Good morning. Hi, good morning guys. Nandito po ako sa kapatid ng asawa ko. Pakita ko sa inyo itong may sakit. Yan po, oh. Kumbaga, kasi hindi na makatrabaho. Na-stroke kaya. Yung nag-ungit lang sa kanya, yung asawa niya. Dalawa kaya sila hindi makatrabaho. Ay, yung asawa niya, PWD. Na polio baga. Yan, pinakaon nga niya. Makaawa lang ba kasi silang dalawa hindi makatrabaho, walang madispone sa ila na pagkain. Tsaka yung gamot. Sana po may maawa sa kanila. Dalawa. Yung kaon niya. Ay, una iyo.
Pag 1 minute na dyan, tama.
Tapos, sana guys, matulungan po sinda. May ano ako dyan na number ko. May kan sa GCash. Na kung makita si Fernando Habaan. Ayun. Wala. Salamat guys sa panonood. Kung bago lang kayo sa channel ko, mag-subscribe at mag-like. I-share na naman ang video para makakita si Fernando Habaan. Salamat! Yan guys. Yun napakita ko sa inyo. Salamat guys ha. Bye!